Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Marivic Beleta, YouTube channel po, please watch. Ang topic ko po ngayong araw na ito ay tungkol po sa aking ama na pumunta na po sa heaven. Kasi po nung dumating ako from Japan, ay pumunta na kami sa lamay. Pagka-uwi po namin galing ng lamay ay nakita ko po ang paru-paro. At bigla po akong nahilo at sumama ng pakiramdam. At ito po, ipapakita ko po sa inyo. At ito po ang tinawas ko sa aking sarili. Makikita nyo po dyan yung maliit na yan at palalakihan ko po yan para makita nyo po. At kung maniniwala po kayo ay tinawas ko po ang aking sarili at ito na po ang lumabas. Ang aking magulang na nakaratay sa kanyang kabaong. Meron na pong rainbow at ang mukha niya po ay napakahaba. At ang damit niya po ay pangsundalo. At hindi pa po siya dyan pinapalitan ng damit. At nang bumalik kami sa lamay po ay ito na po. Nakapangdamit na po siya ng sundalo doon sa lamay. Pinalitan po siya ng uniform ng sundalo dahil isa po siyang hero, isa po siyang sundalo. Kung maniniwala kayo, ito po ang tawas ko sa kanya. Bago ko siya nakita na pinalitan na siya ng damit ng pangsundalo, ay nakasundalo po siya sa tawas. Ayan po ang kanyang itsura. At nasa rainbow siya, ibig sabihin ay masaya na po siya. Yan lang po at maraming salamat po.